Magandang araw po mula dito sa bukid. Samahan niyo na naman ako ngayon sa napakagandang umaga. Tayo na naman ay magpakain sa mga alaga natin. At dito nga, oh, sa harap yan, may, may alaga ding baboy sila tita dyan. Oh. Update ko rin kayo dito sa incubator natin. Ayan, oh. May mga laman na at may sisiw na, oh. Oh, tapos dito naman yung sisiw ng pabo nagka-crack na rin. Ayan. Ta- tapos dun sa kabilang bahay, nandun naman yung mga alaga namin dun sa bahay nila mama. Okay, ayan pala sila, oh. Ito. Lalaking manok para oh, para malalahian niya. Mamili lang siya dyan, oh. Maraming manok. At dun sa unahan, ay ibang manok nandito na, oh. Oh, anuhan natin para tagal sila dyan. Oh, may mga lumalapit din na inay manok para ano, kasi katali lang eh. Oh, kahit saan may kasama. Oh, dyan, oh, may mga inay manok din lumalapit sa kanya. Oh, yan na din, oh. Nakikisalo yung mga inahing manok natin dyan, oh. Nandito naman yung ibang mga alaga natin. Mga pabo, gansa. Kasi ibang manok susunod pala sa akin. So lalagyan ko rin yan dito. Kasi dito ang normal place na kainan talaga nila. Ayan. Kaswertihan lang pag nandito kami itlog nila. Hindi masisira. Oh. Ayan. Iba, latag natin dyan sa lupa. At mga presensya na itong alaga natin. Sanay yan sa ano. Hmm. Ito, maraming barako dito manok din. Tatlo. Hmm. Ayan yung mga alaga nating mga manok, pabo, gansa, nandiyan na, oh. Tapos mamaya, pag nagpakain naman tayo ng baboy, makisalo rin yan. Ayan. Dito, nandito yung mga gabi, yung mga pakain namin sa baboy. Dito may nag-isang baboy na alaga ng kapatid ko.
Malaki na rin, oh. Hello, Dick. Hello, Tete. Kumusta na mga chicken? May nahalong puting manok, oh. Kailan siya naglalahi? Sobrang liit. Oh, may mga maliliit din tayong native chicken ito. Pag nagkataon. Hmm. Yan, bubusugin lang natin lagi itong alaga. Nangingitlog po pa dito. Taas, maraming bunga, oh. Oh, away na yung mga manok. Mga maliliit na manok pa naman yan. Ano? Dito naman banda, yung mga baboy at kambing natin. So, dadaanan natin itong baboy na ngayon ay pinapakain na natin. Ayan. O, nakataling baboy ito, inahing baboy. Nakatali sa ilalim ng mga kahoy. Naikisalaw rin dyan yung pabo. Ito, inahing baboy yan. Tapos meron din tayo dito sa kabila. Tapos ganun din, may mga baboy din tayo doon sa unahan na may anak na. Ito yung isa pa nating isang inahining baboy. Yan. Kasama niya rin dito yung mga pabo. May mga gansa rin. Ito. Oh, malakas kumain yan. Ang mga pinapakain natin, yung gabi niluluto. Naluan ng darak yan. Darak or tahop. So, tapos, konting feeds. Doon sa unahan naman, hello. Ito mga pabo, kumain na yan. Pinakain natin ng mais. Pero nakikisalo pa rin yan sa baboy. Tumutuka pa rin sila dyan. Dito sa unahan, nandito rin yung isang inahing baboy natin na may anak na to. Pero yung anak niya hindi pa nakain. Tulog pa. Ayan yung itang, isang inahing baboy natin. Ayan o. Yung mga anak niya nandito sa loob. Ayan o. Oh, tulog. Tulog pa ang kanyang mga anak. Tapos sa bandang unahan, may mga baboy pa doon. Ayusin ko lang to kasi baka abutan ng baboy, kagatin niya tong hose. Pag kinagat niya yung hose, maglilik yan. Tara dito. So doon sa unahan, pakita ko rin sa inyo yung baboy natin doon.
Tara. Ayan, may mga kambing tayo dyan. Ito yung kambing natin na may mga malalaki ng anak. Oh, nagkalat ni mga sako, sayang. Tatabi natin to. Actually, tinabi ko to. Naabot ng mga manok. You know. Gagamit pa to. Diyan muna. Ayun yung kambing. Oh, may kambing tayo dyan. Dito sa unahan. Tulog pa rin mga kambing dito. Maganda sa kambing, eh, hindi mo na kailangan pakainin niya. Tulog-tulog lang yan. Pero mamaya yan, aalis na rin yan. Kakain ng damo. Damo-damo lang yan sila. Fights na. Ayun na. Ayun yung mga kambing natin dito. <laughs> Sinilip ko rin kung maitlog na manok. Tapos may mga baboy tayo dyan na free range. Pagka buntis na, dyan naman pinapakawalan. Yung iba, hindi pa yung buntis or yung may mga anak pa, nakatali yon. Kasi delikado kasi. Kapag ka papakawalan mo na may anak, minsan yung anak nila naaapakan ng ibang baboy. Lalo pagkakain na, kaya kailangan nakahiwalay. Tapos pagka hindi pa buntis din para hindi na papasok yung barako dito. Ayan. Ito naman yung mga buntis na na baboy. Sila yung naiwan dito. Ayan, free range yan sila hanggang doon. Malawak tong kanilang pinapasyalan dyan. Yan yung kanilang galaan. Pagkatapos kumain yan, magala na naman yan sila. So free lang yung life nila dyan. Oh. Nasa two point five hectares siya nakalambat. Ayan yung galaan ng mga baboy. Ito may mga Madre de Agua na rin dito. Oh. Tanim dito na feeds ng mga alaga natin, Madre de Agua. Maganda yan sa mga alaga natin, no? So ayan, no? Yan yung update natin dito sa mga alaga natin. At muli po sa mga susunod na video ulit. Maraming maraming salamat po.